Oh, sige. Oh, ito yung batang ipinagamot noon na may, saan ba may bukol yan? Dito? Sabi nyo, beke, ano? Oh, sige, kwento mo ate. Anong, nakailang hipo ba siya?
Tatlo yata yan. Tatlo.
Tatlo, tatlo.
Tatlong hipo ba yon? Ito ang lola nagdadala eh. Malaking bukol siya sa, akala nyo beke, pero hindi naman beke, ano?
Hindi naman po. Kala
Kasi, kasi nung nilagyan ng gamot ng pambeke, lumaki lalo.
po, pinapalan.
Lalong lumaki.
Ano yung bata?
Hmm. TikTok ka na, Toto. Dating may bukol yan, hindi makakapagsalita eh.
Nen, nene po yan.
Ay, ba- babae ba yan? Ay, babae pala, sorry. Wala kasing hikaw.
Ngay-
Dating may bukol dito sa, ah, sabi, beke. Pero nung ginamot, nang nilagyan ng gamot ng beke na pinapahid, lalo naman siya naglala, lumaki ng malaki, ano. Tapos dinala nyo lang dito. Nakailang dala kayo, ate?
Ngayon, wala na, magaling na.
Ayun, magaling na po siya.
Ngayon, wala na siyang bukol.
Bibong-bibo na, nagtitiktok na yan.
Nagtitiktok. Ilang taon na yan? Isang taon lang, o marunong mag-TikTok. Yan, okay na si Nene. Nene pala. Oh, wala na yung bukol niya. Dati, ang laki-laki, ano.
Ito na lang ha.
Tatlong hipo lang dito, ano.
Nakuha ka na. Dahil ako mag-